Mas maraming Pilipino ang sang-ayon sa mga impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte kumpara sa mga tutol. Ayon po yan sa survey ng Social Weather Stations o S W S. Ating saksihan.
Sa survey ng S W S nitong huling quarter ng twenty twenty-four na kinomisyon ng advisory at research consultancy group na Stratbase, forty-one percent ang nagsabing sumasang-ayon sila sa mga inihaing impeachment complaint sa Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. thirty-five percent ang hindi sumang-ayon habang nineteen percent ang undecided. Kung hihimayin ang naturang impeachment ay pinakasuportado ng mga nasa Balance Luzon, kung saan fifty percent ang sumang-ayon, sinundan ng National Capital Region, Visayas at Mindanao. Pinakamarami naman ang hindi sang-ayon sa balwarte ni Duterte sa Mindanao kung saan fifty-six percent ang nagsabing hindi nila suportado ang mga inihaing reklamo. Sa ngayon, tatlong impeachment complaint na ang inihain laban kay V P Duterte at may inihahanda pa umanong ikaapat na reklamo. Tinanong din ng mga respondent kung ano ang maaaring maging basehan para ma-impeach ang vice-presidente. forty-six percent ang nagsabing pwedeng maging basehan ng umano'y hindi maipaliwanag na paggastos ng Office of the Vice President at Department of Education sa confidential at intelligence funds nito. Sinundan niya ng kanyang pagtanggi umano na sagutin ang investigasyon kaugnay sa paggamit ng confidential at intelligence funds. Umano'y ill-gotten wealth na hindi umano maipaliwanag ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N form ni Duterte. Sinundan ng mga pagbabanta niya sa buhay ni na Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez. At umano'y pagkakasangkot niya sa extrajudicial killings nung siya ay mayor pa ng Davao City. Isinagawa ang survey nitong December twelve hanggang eighteen, twenty twenty-four sa dalawang libo't isandaan at animnapung respondents at may margin of error na plus or minus two percent. Hiningan pa namin ang reaksyon ng bise kaugnay sa naturang survey. Nauna nang sinabi ni Duterte na handa siyang harapin ang mga ito at dumepensa ring wala siyang nilabag na batas. Para sa G M A Integrated News, Dana Tingcungco ang inyong saksi.
Ay, nako, grabe, naglibog na jud ko ani akong nasod. Hay, kining Pilipinas jud nga akong mahal. Naunsa naman hinuon ni daghan kay mga tao, mga politiko nga karon naa sa ato ang panggamhanan nakalingkod nga klaro jud kaayo mga boss, no, nga mga kurakot sa una pang mga panahon ng labay kay taas naman kay atong tuig aning kalibutan nakaila na jud ta kung kinsa na sila, no. Although wala lang jud tay insaktong hawak na ebidensya, pero kabalo gud ta, kabalo gud ta gud mga boss, no, kung unsa unsa giagian sa atong nasod. Grabe kalisod karon nakaroon ta og kanang kuan, nakaroon tag ligdon kayo og kanang ah, baruganan nga vice presidente kini si Inday Sara Duterte nga naunsa naman hinuon ni nga daghan naman hinuon kuno kaayo mga tawo nga gusto no i-impeach kuno siya sa survey. Agay nako, naunsa naman hinuon ni eh. Wa na murag wala na gyud ni namao ning ato ang kuan nasod karon, no. Kamo mga boss, unsa inyo kaistorya ani? Paki-comment daw kuno down sa akong comment section kung musugot ba mo or payag ba mo nga i-impeach ni si ah, Sara Duterte atong kasalukuyan karon nga Vice Presidente mga boss. Og mao to B M Solid Vlogs aka Batang Mindanao naglibog na. Og dili nimo i-subscribe, wa jud tay mahimo ani, pero ako kang hangyoon nga paki-subscribe sa ato YouTube channel. Daghang kay salamat mga boss. Hay nako. Pagkatarong ni Inday Sara Duterte pero ambot lang. Basig asa ni nga survey, basig didto ni sa hmm, kabalo mo na.